So stay healthy, live healthy.
And please bless us for this school day. Thank you.
Kabilang sa mga programa ng Seventh-day Adventist Church ay ang pagbibigay pansin sa pagtitrain sa mga bata sa larangan ng kalusugan. At ngayon nga ay ginaganap ang Children's Health Convention ng Southern Luzon Mission dito sa Naga View Adventist College.
You can accomplish your mission.
Sa suporta ng Southern Asia Pacific Division o SSD at ng North Philippine Union Conference o NPUC, isinagawa ng Southern Luzon Mission o SLM ang kanilang Children's Health Convention na may temang Called for a Mission, na dinaluhan ng mga bata kasama ng kani-kanilang mga magulang na masayang nagsipag-awitan at nagsipag-participate sa mga activities ng event na ito. Ito ang unang pagkakataon na magkaroon ng ganitong programa sa teritoryo ng SLM na sinuportahan at dinaluhan naman ng higit 100 mga bata.
Yung program ng Children's Health Convention, actually ito ay sa union-wide level, once in 5 years. Tapos ito ay gagawin sa mga missions and conferences. Ang Southern Luzon Mission ay hindi pa talaga sila nagkaroon. Pero ngayong taon na ito ay nabuo ng ating director na si Ma'am Eden Lumbao. Ito ay kanyang plinano na yung kalahati kay Sir Gerson at ngayon ay ipinagpatuloy ni Ma'am Eden Lumbao. So ngayon po, meron tayo nitong Children's Convention o Health Convention ng mga bata dito sa Southern Luzon Mission. Ang dumating ay 120 na mga bata galing sa iba't ibang mga churches. Mayroon tayong galing din sa Burias. Mayroon tayong galing sa Catanduanes at Sorsogon. Yun po yung mga malalayo na mga lugar na may mga bata silang kasama dito. At sila ay masaya na sila ay nakarating dito sa ating Children's Health Convention.
Ang health convention na ito ay kinapapalooban ng maraming mga activities na ayon sa Health Director ng SSD ay full pack para sa pagkatuto ng mga bata.
Maraming marami. Kumbaga full packed of activities. We want this to be interactive. Yung learning natin, nag enjoy sila. Fun way of learning. Meron silang workshops. We divided them into eight. Doon, naka-feature yung eight natural remedies. New Start, nutrition, exercise, water, sunlight, temperance, air, rest, and trust in divine power. We all know that. Para maging interesante ang ating mga kabataan, may mga fun way of learning. So iba't ibang mga activities 'yon. And then aside from the workshop, we also have the gift of health. Ito namang the gift of health, ini-encourage natin yung ating mga kabataan na magbigay sila ng regalo nila At ito yung kalusugan nila. Aside from that, meron din tayong socials to save. Alam mo naman ang kabataan, gusto nila enjoy, enjoy, enjoy. We will have different games. But aside from the socials to save, may mga PlayStations din tayo. We also divide them into 10 groups. At dun sa 10 groups na yon, iikot uli ang mga kabataan para mag-enjoy sila na maglaro kasama ang kanilang mga co-clustered friends.
Ayon naman sa Children's Ministries Director ng SLM, layunin ng convention na ito na ituro ang kahalagahan ng kalusugan sa mga bata sa kanilang murang edad pa lamang.
Isa sa mga layunin ng ating activity ngayong weekend sa Children's Health Convention upang sa murang edad pa lamang ay matuto na ang ating mga kabataan kung paano sila magkaroon ng isang malusog na pangangatawan. Sapagkat kung meron silang isang malusog na pangangatawan, natural ay magagawa nila yung dapat nilang gawin, lalo na yung kanilang mga responsibilidad, unang-una sa kanilang sarili, sa kanilang pag-aaral, responsibilidad nila sa kanilang pamilya, hindi lang sa pamilya, kundi sa pamayanan, at hindi lang sa pamayanan, kundi higit sa lahat, maturuan sila kung paano magamit nila ang isang healthy na katawan para sa paglingkod sa ating Panginoon.
Tuwa at kasiyahan naman ang naibigay ng convention na ito sa mga magulang ng mga batang dumalo, na sila ay nagpapasalamat at may ganitong programang nakadisenyo para sa kanilang mga anak.
Masayang masaya kami na nagkaroon ng programa ang ganitong iglesia kasi nakita ko sa mga kabataan na narito, masaya din sila. At saka itong programang ginagawang ito ng ating mission na sa pangunguna ng ating union, ito po ay nakakapagpalakas sa pananampalataya ng mga bata. Katulad ng panahon natin ngayon na yung mga kabataan ay talagang nawiwili sa ano ng sanlibutan. Ito ay napakaganda. Blessed na blessed. Hindi namin masukat. <laughs> Hindi masukat ang blessed na natanggap namin kasi blessed na blessed kami, masaya din kami, nag-enjoy kami. Kaya kung sa pagka-bless talagang 100%, more than 100% pa ang kasiyahan na natamo ko sa pagkakaroon ng ganitong convention ng mga bata. Kaya kailangan talagang, kumbaga sa mga magulang, sa mga lola, maabangan talaga yung mga bata at mai-guide talaga nila sa tamang daan. Matutunan talaga nila ang pag-ibig ng Panginoon. Ayun ang napakaganda ng convention na ginawang ito. Masayang masaya talaga ako.
Masaya kasi masya-challenge din yung bata na ano, pag sumasali sa ganito, may exposure sila. Thankful din kasi bihira din yung chances na ganito, di ba? Yung ma-invite mo yung bata sa tsaka yung ano ko kasi medyo mahiyain, kaya gusto ko rin na ano, yung masya-challenge din siya.
Ako po ay natutuwa dahil ang ating mga bata ay binibigyan natin ng pansin. Since this is a children's convention, ang mga activities dito, ang mga pag-aaral dito ay suited para sa kanilang mga kakayahan bilang mga bata, at yan ay isang paraan bilang paghahanda para sa kanila. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa organizer, sa mga tao na nagbigay ng panahon ng kanilang effort para ang programang ito ay maisakatuparan.
Natapos ang convention sa isang commitment program na kung saan ay isinulat ng mga bata ang kanilang mga oath, panunumpa na sila ay magiging ambassadors ng kalusugan.
Of the Health Kids Ambassadors of solemnly pledge to abide by the laws of health.
Dahil sa mga programang kagaya nito na nakatuon sa kapakanan ng mga bata, malaki ang tsansa na magkaroon ng magandang kinabukasan ng mga batang ito, gayon din ang iglesia sa kabuuan, na sila ay lalaking malulusog at handang maglingkod para sa Panginoon. Bren Estrito nag-uulat para sa Hope Today.
Na ang mga batang ito ay inyo pong sasamahan at inyo pong pagpapalain.